Kahapon sana ito, no? Pero dahil sa mayroon ngang mga nangyayari na hindi natin maiwasan, kaya ngayon lang ako nag-live, no? Pero mahirap, pero yan po ay totoo, ano? Kinakailangan natin na mag-ulat, no, sa ating mga kababayan. Mga kababayan. Mga kababayan. Mga kababayan. Kumusta? Kumusta kayong lahat? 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 Magla-live lang ako konti, mag-uulat para sa inyo kung ano yung mga tunay na kaganapan tungkol sa BOC, ano? Dahil talagang kahapon kasi hindi natin alam kung ano ba talaga yung update sa YouTube. Pero sa FB, nag-live po ako kahapon, no? At ako'y nagpapasalamat ng malaki dahil marami din ang nanonood sa atin sa FB. At nakikinig din sila sa radyo. Maganda naman yung ating signal sa radyo. Kaya para sa atin, no, isang karangalan na makasama kayo sa ating programa sa radyo. Sa inyong lahat, ano po. Ngayong araw, ang paksa ko po ay ano kayang nangyari kay Commissioner? Magtatlong linggo na wala pa rin nagaganap na executive conference o meeting ng lahat ng mga 17 district at 39 support mga direktor, mga deputy commissioner. Bagamat may mga okasyon na ating nakikita na sunod-sunod na inatinan po ng ating hepe ng aduana. Ngunit ang nakapagtataka, kapatid, kaibigan, ay yung kung ano ba talaga ang nangyayari. Dahil iba ngayon na ano, talagang hindi natin aakalain, hindi natin alam kung ano ba talaga ang tunay na nangyayari sa Bureau of Customs. Dahil ang ating pong nalaman ay tila ba may pagtatago. Ngunit nabanggit natin kahapon sa ating programa, kapatid, kaibigan, kadwana, kamata, yung tinatawag nating reshuffle. Dahil matapos po ang retain ni Custom Commissioner dito sa Bureau of Customs bilang Commissioner, ay tahimik. Walang nagaganap na conference, walang nagaganap na mga meeting, tahimik. Bagamat nagpalabas ng CPO, katulad ng CPO ng Subic, mga CPO ng CO3, CO5, admin na nandoon sa outport, may mga dito sa MICP, may mga ilan din sa ikangay matawag natin na kaibahan doon sa unang mga CPO. But unang sa lahat, congratulations, no, kay Joey San Andres ng Port ng Subic. Inilabas na yung kanyang papel bilang Chief of Assessment. Papalitan niya si Ma'am Julie, no? At siyempre siya yung katuwang upang mapaganda ang Port ng Subic sa pamumuno ni District Collector, Collector 6 sa Noel Stanislao. So talagang ano, maganda, no? Ito, watching dikit to your 97th anniversary of Port ng Davao. Yes, oo, totoo yan, no? Shout out sa kay Vic Canlas ng TV Vlog, Tamsak. Ang atin pong paksa ay kaugnayan po doon sa balasahan. Dito nilabas natin kahapon kasi medyo ano talaga, iba ang katawan ko kahapon. Medyo ngayon okay na, medyo naka-ano na rin ako, naka-recover na, pero yun pa rin, no? Medyo mahina pa rin. Dahil gawa nga ng hindi malamang panahon, minsan may kunting ulan, biglang uminit, naabutan kami. Kasama ko po si Malik Lumundot at si Nebel Dumuran. Meron kaming mahabang biyahe na aming pinuntahan. So thank you nga para, no? At kay Makmak Lukingan, i-stop mo yung mali yung sinasabi mo. Yan, totoo. Kaya nga binanggit ko dito sa aking programa na hindi po yan totoo. Actually, ang ating programang Mata ni Gagambino ay mapapakinggan po kada linggo mula alas 7:30 hanggang alas 8 sa DWBL 1242 At magkasabay po ito pagsapit ng alas 8 hanggang alas 9 sa DXKT 1071 ng Davao RPN, ang Radyo Ronda. Magkasabay po yan. So yan po ang din ninyo mapapakinggan ang ating programa. Kada linggo po yan, ang Mata ni Gagambino. At live din dito sa YouTube. Kahapon nag-live tayo, kaso lang medyo hindi po maganda ang resulta, no? Kasi gawa ng masamang aking pakiramdam, nakalimutan kong mai-on ang audio doon sa ating YouTube. Ang naka-on lang ay itong sa FB na Bobby Jam Gagambino. Kaya doon nyo maririnig, doon nyo mapapakinggan at mapapanood ang ating programa sa FB loud and clear. So halimbawa ngayon, kung gusto kang tuklasin, marami po ang ating pag-uusapan. Natuklasan ng inyong lingkod na kaya pala hindi ito nagpapakita si Comm, nagpaparamdam, ano, gawa ng mayroong operasyon ata si Comm sa kanyang tuhod. Yon. So mula nung naritin, ito'y pinapahinga. Advice daw ata ng doktor. Ngunit mayroong mga inaatinan niya, ngunit hindi naman ito nakakabigay sa kanya ng stress, ano? So, umaatin siya ng mga okasyon, lalong-lalo na kung ito'y related ng aduana. So, yan ang ating natuklasan. Pangalawa po ay mayroong plano yung reshuffle nga. At yung reshuffle na yon, na plano na yon, kasali po ang mga district collector at district commander. Yan ang ano, nandun po yun sa ating FB, ano. Kaya dito pwede ko rin babasahin sa inyo at ating pong natuklasan nga mayroon yung paggawa doon na tila ba maganda rin, makatotohanan. Pero ang tanong, approve ba ito kay Custom Commissioner Ben Rubio? Approve ba ito sa Department of Finance? Kung po'y nagsasabi, wala pa. Bagamat mayroong mga ilan, ngunit hindi pa ito talagang approve. Pero doon naman sa nakakuha ng CPO, mga examiner ng Cagayan de Oro, no? Eh, salamat. Thank you. At saka, congrats sa inyo dyan. Pinurward ko yan sa inyo para alam nyo ang hindi kayo na kayo po'y gumagawa ng kamalian. Eh, yan ang update natin. Pagdating naman doon sa incentive reward, hinihintay na lang po ni Custom Commissioner at ni Deputy Commissioner Fermin ang pag-lift noong memo ng tinatawag nating memo ng anong tawag nito?
Yung memo ng memo number 17, 8, 16 ba yun? Yung pag-hold ng mga incentive reward. Pag natapos yan, kapag na-revoke na, pag lift na yung memo na yon, doon na magsisimula. Kasi napag-alaman natin sa Department of Budget and Management na ito'y na-turn over na doon sa Bureau of Customs. So ito sana ay hahati-hatiin na base sa inyong salary grade. So malaki po yun. Malaki po yun. Maniwala kayo. 32 billion ang inyong incentive reward mula 2021, 22, 23. So yan po ang update. Pagdating naman sa reshuffle, ang ating napag-alaman ay si Attorney Marlon Agasita ilalagay po sa Limay. At ang Limay naman, itong si Attorney Credin Palgomera ilalagay sa POM. At si POM naman ay magiging Chief of Staff ni COM sa Office of the Commissioner. Yan ang ating napag-alaman ha. Manatili naman si Port of NAIA, Ma'am Yasmin Mapa. At si Rizal, manatili yan. Si Clark, manatili. Si Jairus, manatili din si Cebu, si De Vera. Manatili din si Archibella ng Cagayan de Oro. Si Ugay ng Iloilo. Yan ang manatili. Ngayon, si Subic naman, kasi nga medyo gustong mapa-improve yung kanyang abilidad, ano? Si Noel Stanislao ay ilalagay daw sa Batangas. Tapos si Attorney Noah Dimaporo ilalagay daw sa Davao. Tapos si Davao naman, si Maita Acevedo ilalagay sa Subic. Yan ang mangyayari. Ngayon, ito naman si John Barte ay ilalagay daw sa Zamboanga. Ito naman si Attorney Sai Guzman ay ilalagay sa Legazpi. At si Legazpi naman, J. Francia, ilalagay sa port ng San Fernando, La Union. Si Aparri naman ay ilalagay sa Tacloban, si Ma'am Leni Abaño. At si Leni Abaño magiging district collector ng Tacloban. Si Attorney Franz Tolibas naman ilalagay sa Surigao. At si Surigao naman, Juliano, ilalagay sa Aparri. Yan ang mga ikangay mga reshuffle ng district collector na ating napag-alaman. Wala pong papel yan. Kaya huwag kayong basta-basta magpakalat na yan ay 100%. Wala po. Plano yan na ating nakita, nasilip. Kaya huwag kayong maniwala na gano'n. Pagdating naman sa mga district commander, ang ilalagay daw sa POM ay si Captain Fred Agpawa na galing ng Subic. At ang papalit naman sa kanya doon sa Subic ay babalik daw si Randy Ugay. Kuha nyo? So yan ay ano ha? Ngayon, sino naman ang ilalagay sa Clark? At sino naman ang ilalagay sa dami? Kaya marami po ang inyong mapanood sa FB Live na Bobby Jam Gagambino. Yun po ang laman ng aking. Kung ano yung napanood nyo doon sa Bobby Jam Gagambino, yun po ang alam, ang laman doon sa ating YouTube na walang audio. Nire-review ko lang po para mayroon kayong ideya na habang pinapanood na hindi nyo naririnig, panoorin nyo po ang FB na Bobby Jam Gagambino. Condolence nga pala sa isang examiner ata, no? Sa port ng Dadiangas, o mas kilalang General Santos City, si Janet Imperial. May bukol siya sa puso, hindi na makahinga, kaya biglaan, no? Nagchat-chat pa kami niyan. Eh, biglaan. So, condolence po sa pamilyang Imperial. Nandyan po ang kanyang labi, nakaburol sa St. Peter ng Toril. Ayan. So, nandun po yung ating mga operatiba, yung halos yung mga taga-Gensan, ay kagabi nandun po sila. So, yan lang po pansamantala ang ating update. Ano, sa larangan naman ng politika, ating napag-alaman na tila mainit ang dugo ni Congressman Sandro Marcos sa mga membro ng Iglesia ni Cristo. Masakit daw ang kanyang kalooban dahil hindi siya naisali doon sa listahan ng mga Iglesia ni Cristo sa kanyang distrito. Bagamat nanalo ito, pero parang naglalambing ata sa kanyang ama, ang ating Pangulo, na parang ipapatanggal niya ang lahat ng mga na-appoint ng mga membro ng Iglesia ni Cristo. Eh, kasali na siguro dito yung BOC, ano? Kaya medyo may mga delikado na kung ito'y pagbibigyan ng kanyang ama, naku po, malamang malaking kaguluhan, malaki ang ewan ko kung anong mangyayari, ano? So, yan ang ating napag-alaman. Ang tanong, totoo nga ba ito na talagang hiniling ni Congressman Sandro Marcos sa kanyang ama? Naku, kung totoo yan, marami po ang may pagbabago sa hanay ng mga cabinet members at mga appointee ng Pangulong BBM. Kasi marami po ang mga membro ng Iglesia ni Cristo yan. So, yan ang isa na ating natuklasan. Pansamantala po, yan lang muna ang ating maibigay na ulat. Ako po ay nagpapasalamat ng malaki sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa YouTube channel. Kung baguhan kayo dito, pwede kayo mag-subscribe nang sa ganun ay ma-update kayo sa mga larangan, mga kaganapang pinakabagong nagaganap sa Bureau of Customs. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, nagsabi sa inyong magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat.